Ba't di nyo kinakain yung pagkain nyo? Ha? Ano yan na ba? Ba't walang bawas? Ay, naku talaga, oo. Saan kayo galing? Maglilinis pa ako ha, hindi pa ako tapos. Kainin nyo yung dog food. Choco, andito yung sayo oh. Ayan oh, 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 oh. Di mo ba nakikita yan? Ayan sa'yo. Dali, kainin mo yan. Ako'y magkakape muna. Tanghali na pala. Kainin nyo yan. Meron kayo sa labas ah. Tamo. Kaninang wala yung mga kapatid niya, hindi niya kinakain. Ngayon na nandyan na yung mga kapatid niya, saka siya kakain. Grabe ka talaga haba, no? Siguro busog ka pa. Pipilitin mo lang na naman na ubusin yan para hindi ka lang makapagbigay dito sa mga kapatid mo. Huwag ka nang mangalmot-kalmot yan. Medyo makulimlim guys. Sabado ngayon kaya kailangan kong maglinis. Di pa ako tapos maglinis. Ayan oh. Walang pasok ang anak ko. Pinupunasan ko isa-isa yung mga files niya dyan. Pati yung mga lagayan niya ng files na mga box-box. Kasi mahirap kapag may aso tapos hindi ka naglilinis. Kahit man lang once a week mag-general cleaning. Ayan, Zonrox ang inaano ko sa sahig namin tapos binabalnawan ko ng Downy para mabango at mawala yung Zonrox sa sahig. Kasi syempre, pag dila-dila ng mga aso dyan sa sahig ay baka madila naman yung Zonrox. Tapos babalnawan ko ng tubig para mabango. Diba? Kaso naawa naman ako dito sa mga to. Sasabay ko na naman sa aking pag-iinom ng mainit. Ang pagbibigay sa kanila ng treats kasi medyo tanghali na pala. 11 na, hindi ko pa sila napapaalmusal. Kaya, ayan si Choco, oh. Naamoy niya yon. Gustong gusto niya to eh, ito oh. Ang pangalan nito ay, yan. Gustong gusto niya to eh. Oh. Si Choco muna. Oh. Para manahimik siya dun sa sulok. Oh, itim. Gustong gusto nila yan eh. Choco, mang-aagaw ka pa. Bigay mo na yan, haba. Kay Punggok. Ito sa'yo, oh. Nangagat ka pa talaga dun sa parte ni Punggok. Clover, kainin nyo yan, ha. Yan munang kainin nyo. Kainin mo yon, Choco. Ubos na nila isang pack. Ako muna ay iinitan ko muna yung aking sikmura kasi humahapdi na.
Lagi akong ganito guys. Tuwing Sabado ay nagge-general cleaning ako. Kasi mahirap na. Bibigyan ko yung aking senior dog nito. Kahit siya ay senior na. Ayan, lagi siyang kalbo. Oh. Kung ilalabas yan dyan na, umalis kayo dyan, aawayin kayo niyan. Medyo mainitin ang ulo niyan. Ayan ang mga pagkain nyo, hindi nyo kinakain. Oo, oo, oo. Pagkain nyo, mas mahal pa sa bigas. Alis na dyan, kisame. Ano pang gusto? Hmm? Ikaw, Choco, ano pang gusto mo? Gusto mo. Ganito lang guys, ang mga update ko araw-araw. Kung ano lang yung nangyayari sa bahay namin. Kung ano lang ang ganap, yun lang ang aking naibibideo kasi hindi naman ako pwedeng mag-video ng sarili ko kasi hindi naman na ako cute. <laughs> Kaya, tsaka isa pa, aso naman talaga ang content ko. Kaya pagtiyagaan nyo na ang aking mga video. Pang dog food ng aking mga alagang aso yan, oh. Yan. Nag-umpisa ako sa isang aso na hindi na kayang alagaan ng kanyang may-ari. Tapos may nagmakaawa na naman na alagaan yan, oh, yan, yan. Kasi nga, 28 na daw yung aso nila. Naawa na naman ako, kinuha ko na naman. Hanggang sa babae at lalaki na pala yung aking ampon, dumami, ayan, nagkaanak ng tatlo. Kaya dumami. Pero kapon na yung mga lalaki, guys. Pinakapon ko na kasi mahirap nang dumami, hindi na kaya ng budget. Pagkatapos nito, maglaro na kayo, ha. Tapos na. Ikaw, Punggok, patalon-talon ka pa talaga, ha. Nakalimutan ko si Itim. Itong si Itim, eh, lagi ko yan pinagagalitan kasi parang akala mo laging gutom mo yan. Laki-laki na niya, eh. Pinagda-diet nga ng doktor yan, eh. O, ayan na, tama na yung almusal mo. Bebe, hindi na kita nasuklayan. Busy pa si mama. Ayan, o. Kawawa ang aso pag hindi naaalagaan ng mabuti. Hindi pa kita nasusuklayan ngayong araw na to. Kumain ka muna. Mamaya na kita susuklayan. Tingnan mo yung balahibo niya, oh.
Ayaw naman ng anak ko na ipakalbo, kaya ganyan na lang ang kanyang balahibo. Lagi ko na lang yan sinusuklayan, tinatalian. Pero ngayon, since busy ako, <laughs> parang tao din, tingnan mo yung buhok niya. Nakatayo-tayo na oh. Wawa naman yung bebe na yan. Hindi na naasikaso ni mama. Grabe, itong liit ng bahay namin na to ang hirap linisin kasi syempre masikip, hindi ka basta-basta makagalaw. Tapos may mga pasaway pa. Ayan oh. Pasaway ka, di ba? Sa umaga naglabas si mama ng basahan. Ilang basahan? 10. Kaya kami guys ay magastos kami sa sabon. Kung bumili kami ng sabon ay kilo-kilo. Kasi hindi po pwede sa amin yung konti-konti lang. Tapos panay ang bili sa tindahan, mas mahal. Kaya mas maganda na yung kilo-kilo ang sabon. Minsan 3 kilo, hindi pa inaabot ng isang kinsenas. Kasi nga araw-araw na laba, linis. Tapos mga shampoo pa nila, pagkain. Ayan oh. Yan. Yan ang maldita dito oh. Dalawa sila ni Choco. Diyos, paawa-awa, ipik, paluha-luha pa. Gusto mo pa? Kaya, ayan. Medyo napagod na ako. Hindi naman natin pwedeng pilitin na pagod ka na tapos sige ka pa ng gawa kasi baka mamaya katawan mo naman ang magkasakit, edi lalong hindi na sila maasikaso. Diba? O, busog na. Tama na. Itim. Last na yan. Kainin nyo yung dog food nyo. So, ayan guys. General cleaning natin ngayong araw. At the same time, pakain sa mga aso. Yan. Yan, naubos na to. Wala nang laman. Ilang piraso lang ang laman niya. Gustong gusto nila to eh. Sa susunod, dadamihan ko na. Yan. Ako naman, mag-iinom muna ako ng mainit. Choco, bawal sa'yo to. Bawal sa'yo to, oh. Bawal. Yan. So, makulimlim guys. May bagyo atang Goring. Goring ba yun? Tama ba yung pronunciation ko? Goring. Parang matanda, no? Goring. <laughs> Parang mga matatanda nung araw. Di ba ba? Goring, parang matatanda nung araw. No? Goring, parang kakaiba yung pangalan niya. Kaya medyo mahangin sa bukid. Yan. Mahangin, maririnig mo yung kalampag ng bubong. Kaninang umaga ay umulan ng malakas. Ayan o. Ayan ang lakas ng hangin guys oh. Nalilipad yung aking mga basahan, mga sapin ng aking upuan. Ayan, ang lakas ng hangin. Pero makulimlim man. Maya-maya uulan tapos kukulimlim. Ayan. Kaya dito lang kami sa loob ng aking mga aso. Malakas ang hangin.
Yan o. Mapalakpak na ang yero. Ang daming naglalaglagan na kung ano-ano. Kawawa yung saging. Punit na punit na yung dahon. Yung aking mga sampay. Yung pads ng aking mga bebes, ayan o, nakasampay. Mga basahan, ayan o. Ilan-ilan ang yan, mga daming basahan na yan. Sinilong ko na at kanina ay umulan. Ba't ka nandyan na naman sa labas, Clover? Kakalabugan na nga dyan eh. Ayan si Choco oh. Andyan na naman sa box na nililinis ko yan. Album ang laman yan. Choco, ba't nandiyan ka? Kinain na yung pagkain mo, wala ka nang babalikan. Alam mo naman dito sa bahay, kapag inalisan mo, wala ka nang babalikan. Sa hahaba ng mga yan, oh. Oh, oh, oh. Kainin mo yan, dog food, ba? Sayang yan. Choco, galit ka na naman. So, ayan ang update ko, guys. General cleaning para malinis ang gagalawan ng aking mga aso. You know, ang aking mga matatabang aso. Oh, masasara na yung pinto, mahangin, oh. Saan mo? Yung mga manok maingay. Yung mga manok maingay. Kainin nyo yung dog food nyo, nilagay ko doon sa gilid. Kisang! Naubusan ikaw cat food. Alis si mama mamaya, bibili tayo. Hmm? Bibili tayo, bebe. Bibili si mama. Itong si Kisame guys ay pasaway na rin, nagiging territorial na. Dati hindi yan umiihi dito sa labas. Ngayon umiihi na siya. Dati sa CR yan umiihi. Ngayon minsan-minsan umiihi na sa kwarto. Kasi feel niya, nanineglect na siya eh, sa dami ng kasama niya. May kanya-kanya na silang teritoryo. Pag inihian niya, kanya siguro ganun. Huwag mo nang uulitin yun ha. Magagalit si mama. Magagalit si mama. Ayan si Choco oh. Wala kasi ang ate niya kaya lagi lang siya dyan. Dadating naman si ate mamaya. Pasaway ka, Choco. Asan na yung pagkain mo? Kinubos mo? Bahala ka. Yan. Share ko nga pala guys, kapag ganitong malamig ang panahon, eh, wag muna nating paliguan ng ating mga aso, lalo na kung mahangin. Kasi dito sa atin, Mahangin na nga, maulan pa, may baha pa, medyo malamig. Pwera na lang kung may heater kayo o kaya initan nyo ng tubig. Pero hindi talaga advisable na palaging paliguan ng aso. Pwera na lang kung mainit ang panahon. Iwas heat stroke. Yun. Tsaka kapag bagong vaccine ang aso guys, huwag nating papaliguan. Kasi bawal, mga 1 week walang ligo-ligo. Kaya bago natin pa-vaccine yung mga aso natin, ay paliguan muna natin. Ayan. Kampante na si Choco doon, naglalaro na naman siya. Andun yata yung pagkain niya. Itim, pabayaan mo siyang mag-isa dyan. Itim, pabayaan mo mag-isa si Choco doon. So, ayan guys, tatapusin ko muna ang aking paglilinis dahil tanghali na. Yan muna ang update namin ngayon. Ang pag-general cleaning ko. <laughs> So, salamat sa panonood. Bye-bye!